Bilang pagpapatuloy sa ating tinalakay nung nakaraan at pagpapalalim na din patungkol sa produksyon, sa videong ito, ang apat na salik naman ng produksyon ang ating tatalakayin. So ano-ano nga ba yung apat na salik na ito? So naririto ang lista ng mga mahahalagang salik ng produksyon. Una na nga dyan ang lupa, pangalawa ang lakas paggawa, pangatlo ang kapital, pang-apat ang entrepreneurship. Unahin nating talakayin ang lupa. So sa lupa, ito ay sumasaklaw sa lahat ng orihinal at lahat ng hindi mapapalitang yaman ng kalikasan. So halimbawa na nga nito ay ang mga lupang pinagtatamnan, mga lupang sinasakahan, lupang miniminahan, mga palaisdaan, at iba pa. So sa lupa, sinasabi na napaka-importante nito sa produksyon sapagkat dito natin una itinatayo yung mga factories at iba't ibang infrastruktura na mahalaga sa produksyon ng iba't ibang klase ng serbisyo at produkto. At bukod pa sa gamit nito na mapagtatayuan ng bahay o kaya ng mga infrastruktura at gusali, yung mismong lupa din ay maaari nating pagkakitaan. So halimbawa nga ng mga salita na maiuugnay natin, no, sa kapakinabangan ng lupa ay una na dyan ang tinatawag na upa. Ito yung tinakdang kita mula sa kapakinabangan ng lupa. At may isang uri ang upa na kung tawagin natin ay rentang pang-ekonomiya. So ito yung lupang walang binago, walang gusali, patubig, pilapil at iba pa. Kadalasan, inaakala natin na ang terminolohiyang upa at renta ay parehas lamang, pero may pinagkaiba ang dalawa. Una na nga dyan, no, sa upa, posibleng may mabago doon sa lupang, uh, binayaran o pinakinabangan mo. No? Posibleng may idagdag o ibawas doon sa lupa na yon. Pero sa renta, dito kung ano yung mismong itsura nung lupa na binayaran mo, ayun na yun mismo. So walang babaguhin. Kung walang gusali doon, edi walang gusali. Kung walang patubig doon, edi walang patubig. So ganun siya. And pangalawang pinagkaiba nila sa upa, pangmatagalan yung pamamalagi mo doon kumpara mo dun sa lupang nirentahan mo lang. Again, yung upa, ang gamit nun or pakinabang nun sa nangungupahan ay pangmatagalan kumpara mo dun sa nagrenta na ang pakinabang nun sa kanila ay pansamantala lang. So magbigay tayo ng halimbawa para mas malinaw. Halimbawa, yung apartment at event place. Yung apartment, pwede siya maging halimbawa sa bagay na inuupahan. Kasi Kadalasan ng rason mo kung bakit ka mangungupahan or tutuloy ka sa apartment ay para may pangmatagalan kang matuluyan. So, hindi ka naman mangungupahan sa isang apartment na ang layunin mo lang pala ay isang gabi lang or isang linggo lang. So, syempre parang hindi din naman papayag yung may-ari ng apartment na ganun lang pala yung layunin mo, no? Ba't ka pa bibigyan pa ng, ah, space dun sa apartment kung panandalian lang pala yung sadya mo doon. De, sana nag-hotel ka na lang, no? Kumpara mo siya sa mga bagay na nirerentahan, halimbawa, or mga lugar na nirerentahan, halimbawa nga niyan ay ang event place o kaya yung mga resorts or private pools, halimbawa ganun. So, hi-, doon naman, pagdating naman sa mga bagay na yun, panandalian lang siya. Kumbaga, halimbawa sa resort, posible na isang gabi mo lang rerentahan yun or isang gabi ka lang mamamalagi doon, isang araw o di kaya isang linggo. So, hindi ganoon katagal. Okay? Ayun yung pangalawang pinagkaiba ng upa at ng renta. Pangalawang salik ay ang tinatawag na lakas paggawa. Ito naman tumutukoy ito sa kakayahan ng tao sa produksyon ng kalakal at serbisyo. At ang pangalawang definition nito ay ang lakas paggawa ay tumutukoy din sa taong ginagamit, sa mismong ginagamit na tao sa paglikha o paggawa ng kapaki-pakinabang na bagay. So, ang isa pang term na pwede natin gamitin dito sa Ingles ay yung tinatawag nating manpower. So, yung mismong tao na gumagawa ng produkto at serbisyo, sila ay maituturing na mga salik sa produksyon. Meron tayong dalawang uri ng manggagawa. Una, ang manggagawang mental, kung saan ang mas nangingibabaw na ginagamit ay ang isip. At ang pangalawa naman ay ang manggagawang pisikal o manual, kung saan ang gamit nila ay ang bisig o kaya ang kanilang mga lakas. So halimbawa ng mga manggagawang mental, yung mga scientists, mga researchers, teachers, ayan. Mas nangingibabaw yung isip na ginagamit nila sa kanilang mga propesyon, sa kanilang mga trabaho. Samantala naman sa manggagawang pisikal o manual, dito naman ang mga halimbawa nito, posibleng halimbawa nito ay ang mga janitors, mekaniko, karpintero, mga construction workers. Ayun ang mga halimbawa ng mga manggagawa na kinakailangan ng lakas, kinakailangan ng, ng physical, na gamit ng physical na pangangatawan para maisagawa nila yung kanilang mga trabaho o yung mga ginagawa nilang serbisyo. At kung batay naman sa paggawang pangangailangan o kinakailangan sa trabaho, merong limang levels.
Ito ang professional, ayan yung pinakang una. Pangalawa ang clerical, pangatlo may kasanayan, pang-apat may kaunting kasanayan, panglima walang kasanayan. So kapag ka professional, ito na yung, dito na pumapasok yung trabaho na kinakailangan ang employee or trabahador ay merong degree. Kinakailangan talaga ng mataas na educational background yung tao na magtatrabaho doon. So kaya nga tinawag na prepe-, professional. Samantala yung pinaka nasa baba naman, walang kasanayan naman, ito yung mga trabaho na pwede kang mag-hire kahit na hindi sila college graduate or kahit na mababa lang yung educational attainment nila. Kumbaga, hindi nangangailangan ng ganoon kataas na kasanayan at kaalaman pagdating dun sa trabaho na gagawin nila. So, ayan yung scale, ayan yung levels nung limang uri ng paggawa batay sa kinakailangan sa trabaho. At meron naman tayong mga uri ng paggawa batay sa anyo ng gawain. Una na nga dyan yung blue-collar job. Ito yung mga gawaing higit na ginagamitan ng lakas ng kamay, paa, braso at buong katawan. At yung white-collar job naman, ito naman yung gawaing higit na ginagamitan ng kakayahang mental o ng isip. So kung matatandaan natin yung dalawang uri ng manggagawa kanina, yung tinatawag natin na manggagawang mental, ang trabahong maaari niyang pasukan o mas akma niyang pasukan ay yung mga trabaho na nasa ilalim ng white-collar job. Samantala, yung mga manggagawa naman na mas pinapairal ang pisikal na pangangatawan at ang kanilang lakas, ang mga trabaho naman na nararapat nilang pasukan ay nasa ilalim dapat ng blue-collar job. So, ayan yung mga uri ng paggawa batay sa anyo ng gawain. At, syempre, yung pera na kapalit ng serbisyo o ng produkto na bilang kabayaran sa mga manggagawa ay tinatawag na sahod. So, ayan yung term, sahod. Ayan yung term dun sa perang kabayaran ng manggagawa sa mga serbisyo o sa paglikha ng produkto. At meron din naman tayong tinatawag na lockout. So, dito sa lockout, ito yung term na tumutukoy sa pansamantalang pagtigil ng trabaho sa kagustuhan ng tagapamahala kapag may hiniling ang manggagawa na hindi makatarungan. So, kadalasan may nababalitaan tayo na mga employers na nang-aabuso sa kanilang mga manggagawa. Pero hindi sa lahat ng oras ay yung mga tagapamahala or mga employers yung nang-aabuso. May times din na yung mismong manggagawa na ay sumusobra na din or hindi na makatarungan yung hinihingi. Kapag ka ganun, maaaring ang pansamantalang patigilin ng tagapamahala yung manggagawa kapag ka hindi na nga ito naging makatarungan sa kanyang mga hinihiling. Ang tawag doon ay lockout. At pangatlong salik, ito yung tinatawag natin kapital o puhunan. Ito naman ay tumutukoy sa kalakal na nakalilikha ng iba pang produkto. So kadalasan kapag ka narinig natin yung salitang puhunan o di kaya ng kapital, ang unang pumapasok sa isip natin ay pera o di kaya salapi. So ayun yung kadalasang pumapasok sa isip natin, no? Pera ang magiging puhunan, pera ang magiging kapital para sa pagnenegosyo. Pero hindi lamang pera yung pwede nating i-consider as capital o puhunan natin. So sa mga susunod na slides, matatalakay natin yung tatlong klase ng kapital. Unahin na natin yung tinatawag na physical capital. Ito yung mga puhunan na maaari mong mahawakan. Makikita mo talaga literally and physically. Halimbawa nga din yung mga machines o mga makinarya, iba't ibang klase ng makinarya na nagagamit natin sa negosyo o di kaya dun sa trabahong pinapasukan natin. Halimbawa pa dyan yung mga gadgets, mga computers na mahalaga sa pag-conduct ng businesses. So, ayun yung mga tinatawag na physical capital. So, hindi literal or hindi mismong pera, no? Kundi yung mismo ng mga materyales, iba't ibang klaseng bagay, yung ikinoconsider dito na kapital. Pangalawa, yung social overhead capital. So, dito naman sa social overhead capital, ito yung mga infrastruktura, mga gusali na prinovide ng government pero pwedeng mapakinabangan ng mga pribadong sektor. So halimbawa nito yung tulay, yung riles ng tren, yung mga paliparan, at iba, iba-iba pang pampublikong mga proyekto, gusali o infrastruktura. So gobyerno yung nag-provide para sa social welfare, pero ganun pa man napapakinabangan ng mga negosyante o ng mga pribadong sektor. Halimbawa na lamang, kung isa kang negosyante, no, at ang produkto na ibinebenta mo ay mga babasagin, kung hindi ipinaayos ng mga ng pamahalaan o ng gobyerno yung mga kalsada, posible na maging kalugian din yon sa negosyo mo.
Kasi una, kung hindi smooth yung dadaanan ng uh, transpo, no, posible na magkabasag-basag yung produkto na binebenta mo. So, hindi lang yung produkto yung masisira, kundi pati yung imahe mo, o imahe ng negosyo mo o ng kumpanya mo na nagpo-provide ng ganoong product. So, madalit salita, importante din, importante din kasi sa pagnenegosyo yung maayos na transportasyon. So, sa ganitong paraan, sa pagpo-provide ng government ng mga tulay, ng maayos na daanan, ng, ng iba't ibang klase ng infrastructures, somehow nakakapag-contribute yun sa negosyo mo. So, ito yung tinatawag na social overhead capital. Nagiging capital natin yung mga bagay na ginawa ng gobyerno para sa social welfare. At huling, huling klase ng kapital na tatalakayin natin ay ang human capital. Ito naman, hindi na mismong bagay, hindi na kung anong bagay pa man yung magiging kapital, kundi yung tao na mismo, yung maituturing na kapital. So, sinasabi na ang human capital ay tumutukoy sa naiiba at ekspertong kasanayan at kaalaman ng tao na magagamit sa paggawa. So, hindi lamang yung physical na katawan ng tao, kundi yung mga kasanayan na nasa kanya, yung mga kaalaman na meron siya, yung skills at talents na meron siya, pwede nating i-consider yon as human capital. So, puhunan, yung ginagawa nating pag-aaral ngayon, yung ginagawa niyong pag-aaral ngayon, puhunan yan. Kasi yung mga kaalaman na itinuturo sa inyo ngayon ay magagamit nyo in the near future. So, sa paglabas nyo, hindi lamang sa loob ng school, no, kundi sa paglabas nyo na sa school, magagamit at magagamit nyo, nyo yun. Hindi lang as a student, kundi kapag ka dumating na din kayo sa punto, makikibaka na kayo sa totoong buhay. So, magiging kapital nyo lahat ng kasanayan at kaalaman na itinuturo sa inyo ngayon sa loob ng paaralan. So, yan ang human capital. So, halimbawa pa nga, no, sa aming mga guro, yung ginawa naming pag-aaral, umpisa uh, elementary hanggang kolehiyo, pamumuhunan na maituturing iyon. Kasi yung mga naging kaalaman namin o yung mga naging kasanayan na mga kasanayang hinubog sa amin dati, ngayon pinapakinabangan namin. Kumbaga naging kapital namin yun para kami ay makapagturo sa inyo ng maayos, para magamit namin ng uh, maayos or makapagbigay kami ng maayos na serbisyo sa inyo.
At panghuli na, ang entrepreneurship. Ito naman, tumutukoy ito sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsimula ng isang negosyo. So, sa madalit sabi, sa madaling salita, ang entre-, entrepreneurship ay pagnenegosyo. So, may mga katangian na dapat taglayin ng isang entrepreneur upang maging matagumpay. So, una na nga dyan, kailangan meron kang kakayahan sa pamamahala ng negosyo. Siyempre, paano ka papasok sa isang bagay kung wala ka naman palang skills doon, no? Pangalawa, matalas na pakiramdam sa mga pagbabago sa pamilihan. Kailangan meron ka niyan. Halimbawa, ah, ma-, magaling ka mag-observe, magaling ka makiramdam, ano ba yung mga preference ng mga tao sa paligid, ano ba yung trends, kailangan masabayan mo yon, ano ba yung po-, possible na threats sa negosyo ko, kailangan ma-anticipate mo yon, kailangan mapakiramdaman mo yon. And thirdly, and lastly, may sapat na lakas ng loob. So yung lakas ng loob na tinutukoy dito ay lakas na loob upang humarap at makipagsapalaran sa kahihinatnan ng negosyo. So kapag ka kasi nagnegosyo ka, merong risk doon. It's either mag-grow yung business mo, magiging successful, or malulugi ka, or magfe-fail ka na pamahalaan yung negosyo mo. At sa pagnenegosyo, madami kang mae-encounter na problema, kaya kinakailangan handa, buo yung loob mo, matapang ka, nahaharap doon sa mga hamon na kakaharapin mo bilang isang tao na nagpapatakbo ng negosyo. Ayun lamang yung mga pagpapalalim, pagpapalawig sa mga terminolohiya na may kinaugnayan sa produksyon. At nawa ay meron kayo napulot na mga aral sa ating tinalakay.